Okay guys, so ituturo ko na rin po sa inyo yung papunta doon kasi yung iba nahihirapan nga hanapin yung opisina. Okay? So, kung galing po tayo ng Quezon City, gaya ko, galing ako ng Pasig City. So, yun, ang ginawa ko, sakay ako ng M R T. Ayan po. Then after nyan po, pagbaba ko dyan sa Taft Avenue, ang baba po, pinakalas na istasyon na yan. Diyan po tayo bababa. Okay? So ayan, papakita ko lang po sa inyo yung aking pagbiyahe niyan. Kung saan malapit na po yan sa uh, Taft Avenue Station, yung pinakalas na istasyon. So ayan guys, nakahinto na kami sa Taft Avenue Station na po yan. So palabas na po ako. So ayan guys, pagkababa ko dito sa M R T, sasakay naman po ako yan dyan sa L R T. So pagpunta dun guys, bababa po ako dyan ng Pedro Gil Station. Dyan po ang baba. So guys, ang dadaanan po natin dito, bago tayo makarating ng Pedro Gil ay una, dito tayo sa EDSA Pasay sumakay. Yan, sumakay na po ako dyan. Then, susunod po na istasyon dyan ay Libertad. After po ng Libertad, sa pangatlo, Gil Puyat. Pang-apat, Vito Cruz. Panglima yung Quirino Avenue. Tapos pang-anim na yung Pedro Gil. So dyan na tayo bababa guys sa Pedro Gil Station. So ito na guys, parating na tayo sa Pedro Gil Station. So bababa na po tayo dyan. At ituturo ko po sa inyo guys yung kalapit dito sa General Malvar Street na pupuntahan po natin. Yan po, yan mismo yan sa Philippine Women's University. Yan po, katabi lang yan, yan sa gilid. Or pagkalagpas lang po niyan, yan mismo niyan sa Philippine Christian University. Yan po, lagpas lang po niyan. So ayan, ito na po ang Pedro Gil Station. Bababa na po ako dyan. So ang gagawin lang po, paatras. Yan, pabalik naman po tayo. <laughs> Para mahanap po natin yung General Malvar Street.
So, hahanapin na po natin yung opisina ng V F S Global Tasheel International. So, ito pala ang address guys. G F o Ground Floor, D Y International, Building Barangay six nine five, General Malvar Corner, one zero zero four San Marcelino Street, Malate, Manila. So, ayan guys, lalakarin lang po natin yan. Medyo malapit lang naman po. So, pabalik naman po tayo. Yung tinuro ko po sa inyo, yung school, yung po yun. Doon po tayo pupunta. Para mahanap po natin yung General Malvar Street. Lagpas lang nung Philippine Christian University. So, yan na po ang General Malvar Street. Yan po. Kakaliwa lang po tayo dyan guys. Lakarin lang po. Malapit lang po yan. Nasa pangalawang kanto lang po siya.
Ayan na siya guys. Ito na. Yan building pong yan.
So guys, paalala ko lang po sa inyo na bawal po dito ang cellphone. Diyan sa opisinang yan, bawal po mag, uh, mag-on or maggamit po tayo ng cellphone dahil pwede po tayong uh, reschedule uli. So sayang lang po yung oras, panahon natin dyan. Sayang po, uulit po tayo uli for appointment. Dahil sisitayin din po kayo, tatanungin po kayo ng guard dyan kung nai-off nyo na yung cellphone nyo. Kasi bawal po talaga ang cellphone dyan. At ito pa guys, bawal po ang magdala ng bag dyan dahil ipaiiwan din po yan sa inyo. May dress code din po. Bawal po ang nakasando. So kailangan naka-t-shirt, naka-pants, at nakasapatos po. Bawal po ang nakatsinelas dyan.
So sana nakatulong itong video ito. Pakishare nyo na lang din po para sa ganon mai alam na rin ng ating mga kababayan sa pagpunta dyan ng ating pagkuha ng biometrics. So thank you so much. Thank you for watching. Ingat po ang lahat. Bye-bye!